Alamin ang mga popular breeds sa Pilipinas sa PETSMALU.
Mga tips para sa mga pet lovers sa PETSMALU.
Hello mga pet lover! Narito ang iba't ibang tips at guide na makakatulong sa mga fur parents at sa ating mga alagang pet. Napapaisip ba kayo kung ano-anong dog breeds ang pinakapopular sa bansa? Huwag mag-alala dahil we've got you covered. Narito ang ilan sa mga popular na dog breeds sa Pilipinas. Unahin na natin ang tiyak na kinagigiliwan ng karamihan, ang Siberian Husky. Hindi man naaayon sa mga ito ang klima ng ating bansa, ang friendly at sociable nature nito, kasama na ang energetic spirit nila, ang ilan sa dahilan kung bakit hinahanap-hanap ang breed na ito. Gaya ng Siberian Husky, go-to breed din ng mga Pinoy ang Labrador Retriever. Kilala sa kanilang friendly nature at angking katalinuhan, kayang-kaya ng mga ito na mag-adapt sa iba't ibang klase ng kapaligiran na siyang dahilan kaya isa sila sa mga sikat na breed sa bansa. Patok na patok din ngayon ang mga Corgi. Kahit maliit sila kumpara sa ibang mga breed na ating naibahagi, ang mga adorable look, antics at intelligence nila ang kanilang handog, kaya't sila ay kilala bilang mga social media darlings. Marami pang ibang mga popular na dog breed sa ating bansa. Gayunpaman, isa lang ang sigurado, hindi maipagkakaila na ang mga aso ay man's best friend. Kaya naman para laging happy sina fur mommy, fur daddy at fur babies, narito kami, handang umagapay. See you next time mga ka-Petsmalu!